Late lunch tayo. Sardinas. In short, ang una nating ginagamit sa PagbaVlog, laptop. So, ang kapal talaga ng mukha ko. Imagine ito yung gamit ko sa PagbaVlog sa loob at sa labas ng bahay. Hello sa inyong lahat, naligo tayo. Diyos ko, ang daming ano, ang daming, anong tawag sa ganun? Madaming, kalimutan. <laughs> Ang daming ganap, ang daming ganap, ang daming ritual sa aking paliligo kasi ang daming ginagamot. May ginagamot sa ulo, may ginagamot sa mukha. Tapos ay ang isang gamutan ay may mga tatlong proseso. Ngayon, naubusan tayo kasi nung isang araw sarado ang tindahan ng gamot. Ayan, ang dami natin mga gamot. Meron tayong, itong isang ito ay para kay Iron. Binili ito sa, ano pa to? Sa IV clinic pa daw ito eh. Pero naubusan nga ako, so pinapagamit nila kasi pareho lang daw yun sa amin ni Iron. Ayan, so ito yung mga gamot natin sa ulo. Ito muna. Yan, oil. I-massage-massage muna sa air. Tapos ay saka ito. Kaso naubusan tayo rin ito. Walang mabilan. So ang ginamit nga natin ay ito na dati natin. Sa mukha, meron pa tayong ano, meron pa tayong Bimajo pero natigil na natin. Kasi nga parang naging sensitive yung mukha ko after nung tayo maoperahan. Itong ginagamot natin sa mukha, itong bibili natin, wala na yan. Pagkatapos nun, meron pa tayong nilalagay ito sa ating pula-pula pagkatapos nung facial wash. So, ang dami. Kakairita. Ayan, so lalabas tayo ngayon. Medyo maayos-ayos ng panahon. Hindi pa rin maliwanag. Ayokong mag-vlog ng medyo madilim. Sobrang puti yata natin. Ayan, oh. Kulimlim na naman. Ayan. Pero kinukontak ko na si JM at tayo lalabas. Bibili rin ako ng gamot sa atay naman. Diyos ko. Paano na kung walang-wala? Di ba? Hindi na tayo makakalabas. Hindi pwede si Cesar, hindi rin pwede si JM. Tapos ay masama ang panahon. Nag-init tayo ng ulam. Late lunch tayo. Sardinas na pinalagyan ko ng sotanghon. Yan, tapos may sili. Sarap niyan. <laughs> Pero hindi naman tayo magmumukbang na. Okay? Subo lang ako ng konti. At magkikwentuhan tayo ng mga tungkol sa buhay-buhay na kahit papaano, may babahagi ako, malamang sa hindi, ay meron akong maibabahagi sa realidad ng buhay. Yun. <laughs> Sarap. Ito may akin na lang lahat at sila nakakain na. Yun o. <laughs> Diba? Tapos sili. Sarap sa bahaw. Hello! Nakakatamad lumabas. Alam niyo ba na eksaktong 20 years ago, nung tayo ay nagpunta ng abroad, that was 2005, at eksaktong 10 years ang tayo ay nagkaroon ng MacBook. Hindi dahil sa MacBook, wala tayo. Walang Robatology. Wala itong gusto ko. Wala yung mapapanood niyo ako. Wala lahat. <laughs> In short, ang una nating ginagamit sa PagbaVlog, laptop! Opo, ang ating MacBook Air early 2015 edition. Iyon, inspiring to. Kwento ko sa inyo. Eto, yan, ang ating MacBook. Imagine 10 taon na to. Eh, ang lifespan nito, ang alam ko, 7 years. Gamit na gamit pa to. Siguro dapat ganun. Gamit na gamit mo para mas tumagal. Hindi ko alam ha, pero sa akin, it's parang ganun ng style. So, ang kapal talaga ng mukha ko. Imagine ito yung gamit ko sa PagbaVlog sa loob at sa labas ng bahay. So, pumupunta tayo ng mga supermarket. Pumupunta tayo sa mga palengke. Sa paglalakad natin everywhere. Hanggang Tokyo, bitbit ko to. Pinapatong ko lang. Ang pinaka nakakatuwa yung pag ginagamit ko na to sa mga, sa mga supermarkets, sa mga malls, mga ganun. Talagang bitbit ko as in ganito. Ari ko. As in, so okay, so andito na po tayo ngayon at baka po tayo mahuli. So dapat dahan-dahan lang tayo. But anyway, whatever, hello po sa inyong lahat. At talaga namang ganun. Ay, kaloka. Parang piyesta, oh. <laughs> Charang. <laughs> Okay, so ito na yung gagamitin natin. Hello, hello po sa inyong lahat. Nagre-record na ba tayo? Hello, hello. Hello. <laughs> Ayan. So, pasensya na kahit medyo magulo-gulo. Mas masmado na kamay natin. Dalawa yung kamay natin ang hawak. So, tayo po ay papunta sa... Hello, hello po sa inyong lahat. Nagre-record na ba tayo? Hello, hello. Hello. <laughs> Ayan. So, pasensya na kahit medyo magulo-gulo. Mas masmado na kamay natin. Dalawa yung kamay natin ang hawak. So, tayo po ay papunta sa supermarket. Tayo po ay mamimili na alin natin mga kailangan. At syempre kasama kayo. Okay po. Let's go!
NAHIYA ako, dahil may mga sasakyan. <laughs> Ayan, di ba? So, ganun yung ginagawa natin noon. Samahan niyo ako. Bibili ako ng sapatos. Matagal na akong may pinupunteriya sa mga sapatosan dito. Pero palibasa meron pa akong mga nagagamit, hindi ko muna binibili. Kung talagang gusto kong kunin yung gusto ko, urong muna tayo. Yung matitipid natin dito, pandagdag na rin para makuha natin yung gusto natin. Hindi na kailangan pakialaman yung budget para sa ibang bagay. <laughs> May maganda! <laughs> Actually, ito, kapitbahay ko. Hindi ko nasabi sa inyo na may kapitbahay akong magandang Pilipina rin. Ayan. Siguro, ano rin, baka hindi ko ito magawa kung nandito ako sa Pilipinas. Kasi mas mapunahin, mas mapansinin, at mas, how do you say this? Mas mapangutya ang lipo ng Pinoy. Parang baka hindi ko maituloy. Minsan dahil baka may makita ko nagtatawanan sa akin or actually sa Japan, medyo kakaiba rin to. Pero as we expected, as I was expecting, ay hindi magiging ganun ang focus sa akin ng mga tao o ang tingin sa akin ng mga tao. Maaaring lampas-lampasan lang ako. And totoo yun, nilalampas-lampasan ako. Pero sa supermarket, medyo may mga ilang natingin-tingin sa akin. Dito is malamang na hindi lang konti, kundi maya't maya. Baka hindi ko na maituloy dahil sa mga tawa at mga mapang-insultong tingin na maaari ko makita. Di ba baka mapaano pa tayo, baka sumama pa yung mood natin kapag may mga naririnig-rinig tayo. So yun. Gamitin ulit natin itong mic kasi baka hindi na naman tayo magkarinigan. Testingin na rin natin dito. Hello?
Yan. So, yun. Yun ang ating personal na karanasan kung paano tayo nagsimula. Eh kung ako naman nagpahiya-hiya at nagpakeme-keme, ay di, hindi ko naabot yung gusto ko. Di ba nasabi ko naman sa inyong lahat, sa mga matagal na natin sumusubaybay, gusto ko ibahagi sa inyong lahat na ang pangarap ko talaga, ang gusto ko talaga is yung mapanood ako. Makagawa ko ng mga videos na maraming nanonood. Frustrated filmmaker ako. Na hindi ko na siguro magagawa kasi parang hindi pa nagbibigay ng mga scholarship sa mga, nung mga 40s pa lang ako. Parang wala akong makitang opportunities. Hindi pa ako makapag-aral kasi apiki sa pera. Ako na rin nagpaaral sa akin, nagtuloy ng pag-aaral ko eh. Actually, pinag-aral ako, pero hindi ako nag-aral sa Maynila. That's why hindi ko natapos yung AB Journalism sa UST. So the best, pinaka the best siguro that I did was to pursue my studies. Yung ako na nga lang ang na ano sa akin, na nasuporta. Yan. Kung hindi, hindi rin tayo nakarating ng Thailand saka Japan. And hindi na tayo naging Robatology. So yun, pag-usapan natin ngayon kung paano ako nagkaroon nito. Actually, wala akong pera ng from 2011 na nagtuturo na ako sa Japan to 2014. And then 2012, nagkasakit tayo. Doon tayo tumigil ng paninigarilyo, nagkasakit ako eh. Liver na po yan, liver na. And then, 2014, kinausap ako ng boss ko na wala na tayong trabaho. Pag-usapan natin yan sa sunod. Medyo, ano yan, medyo madrama. And then yung mga trabaho ko. Meron ako mga ilang videos na ngayon ko lang ipapakita sa inyo. Or sa sunod na vlog ko na ipapakita sa inyo. Pag pinag-usapan na natin itong trabaho ko. Okay? Marami yan. Mga pasabog. 2015, ibinili ako. Yun ang pinag-usapan natin kanina. Ano yung ibinili ka? Ako po ay walang phone ng 9 na taon. From 2012 to 2000, I think from 2011 to 2020. 2020 na ako nakabili ng phone. Yung iPhone 8 Plus. Hindi ko alam kung, di ba that's one miracle, that's one magic na nalusutan ko. Nakilala ako as Robatology. Marami rin tayong mga naging followers, lalo na nung una. Tapos wala tayong phone. Then nalulusutan ko yung mga pagpunta ko sa mga opisina. Hindi pa ako marunong mag-Japanese, ha. Nakakalusot ako sa mga ano na hindi na ako makahingi ng tulong sa kapatid ko kasi may trabaho rin eh. Sa ibang mga kaibigan ko, hindi rin ako masikaso. So ako lang talaga. Yung kapal mukha and pagtatanong. Ako yung matanong na tao eh. Ayokong umasa sa ganito. Kahit ngayon na may phone na ako, ayokong umasa sa Google. Google, gusto ko yung personal. Gusto ko yung may human interaction. Na pag naliligaw, ayoko nung tumingin pa rito para makadiretso na kami wala ng tanungan. Gusto ko yung magtanong. Sige, ano tayo siya. Nanay, magandang hapon po. Saan po kaya dito? Minsan nga, nagtatanong pa rin ako kahit alam ko na. <laughs> 2015, nakikita ng boss ko, pinahiram niya ako ng maliit. Nakikita ng boss ko na parang kailangan ko rin para makakuha ng maraming visual. Pinahiram niya sa akin yung luma niyang maliit na parang iPad. Tapos ay, siguro after a few months, parang sinabi niya, gusto ko ng computer o ng laptop. So, yes, of course. Kako, kailangan ko. Gusto ko po. Alam mo, dinala niya ako sa Ginza at ibinili niya ako ng parang ano yata, yung 15 lapad, parang that's around 70,000 pesos ng mga panahong yun. O parang mga 75,000. And then, sabi niya, kakaltasan na lang ng monthly. Tapos maliit pa nga sahod ko noon, ay minsan nakakaano pa ng, hindi pa nakakaltasan. Sabi ko, "Ma'am, is it okay? This month, no deduction?" Oo lang siya ng oo. Alam mo, inabot siya ng, na dapat ay mahulugan ko ng 12 months, basically. Parang inabot ng 1 year and a half. So, imagine na, kung hindi ako napapunta sa boss ko, wala rin tayong Robatology. Kasi wala akong pambili. Alam mo yun, yung may mga bagay na nagkadugtong-dugtong, mapupunta ka sa isang bagay na gusto mong mapuntahan, na hindi mo alam kung paano mo mapupuntahan, pero parang ibinigay ng Diyos yung mga links kung paano ka makakarating doon. Ganito yan, dito, then jump there, and go there, and then try to go left, try to turn left, and then there, diretsuhin mo yan. Parang ganun. Diba? <laughs> Wala tayong battery, palitan ko. Araw sa ating lahat. Sana nakapagbahagi ako sa inyo ng isang magandang lesson sa buhay. Ang patuloy na abutin ang pangarap ko. Merong gustong gawin at posible naman, merong way, merong chance na ituloy ito, then go. Ay kung nagpahiya-hiya nga ako, di wala nga. Samantala, ito yung gusto ko. Kaya, yun, basta kapal ng mukha and pursue your dreams. No matter what, as long as hindi ka nakakaapak ng damdamin o ng buhay ng ibang tao. Go. At dahil sa nangyari sa akin, mas pinagtibay nito yung paniniwala na may mga bagay na nangyayari o napapasayo dahil sa destiny. Kung talagang para sa'yo, para sa'yo. Mapupunta at mapupunta ka ron na ang buhay ay links, links lang. <laughs> Dahil na rin sa nangyari sa buhay ko. So, yun.
Maraming salamat sa aking bossing. Kung wala siya, wala ako. Maraming salamat sa aking kapatid na si Imelda Fick. Kung wala siya, wala rin tayo sa Japan. Hindi ko makikilala si Bossing at hindi ako magkakaroon nito. At sa pamamagitan nito, hindi ako magkakaroon ng Robatology. <laughs> Diba? At maraming salamat din kay sa namayapang Arnold at saka sa kanyang asawa si Arlette. Kung hindi nila ako pinilit na pumunta ng Thailand, baka hindi na ako makarating ng Japan. Wala ako sa Japan, ayun na, paulit-ulit lang. <laughs> Diba? Kasi kung sa Pilipinas ako, matagal ko na sinabi ito, kung sa Pilipinas ako nanggaling, o nabigyan ng, o dedirekta ng Japan, baka hindi ako makarating ng Japan. Ang hirap sa atin. Marami pasikot-sikot, marami mga bawal, marami mga requirements, marami mga nanggagrab ng opportunity ng iba, ang dami manggagancho. Sa ibang bansa naman marami rin, pero yun nga, kasama yata ang Pilipinas sa mga ganun na maraming mahihirapan ka pa, na parang sila pang humaharang sa pangarap mo, ang daming requisitos, kumbaga sa word ng aming mga magulang na requisitos. <laughs> Basta maraming ganun. Na pwede namang i-simplify, pwede namang bigyan ng pagkakataon, pero talagang hinaharangan. So, medyo duda ako kung sa Japan ako, hindi na ako nakapag-Thailand, kung sa Japan ako manggagaling, makapunta ako ng, kung sa Pilipinas ako manggagaling, makapunta ako ng Japan. Yun, ganun. Anyway, simplihan lang natin na naging malaking tulong ang aking laptop na ito para maabot ko ang aking simpleng pangarap. Yan. <laughs> Thank you very much sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating bawat kwento at sa ating bawat kembot. This is your friend Robato sa arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world Robatology pa more and more and more. Thank you.